Alright guys, bagong bukas na naman ang ating app.
Alright guys, kakabukas lang natin ulit. May booking na tayo.
Pero may pumasok na booking na ulit.
Kailangan na natin itong puntahan.
Ayan, ating pupunta na uli. Ang pick up niya ay dito lang sa may malapit sa mataas na kahoy.
Sa taas sa Puntahan na natin guys.
So, ang hatid niya ay SM Terminal. So tara, punta na natin. Baka mag-cancel pa. Ngayon guys, buti na lang at pinapasukan ako dito sa malapit sa amin. Tuwing magbubukas ako ng app ko, ng Angkas, nasa tsambahang may pumapasok agad. Pero hindi naman palagi. Ayan, dito tayo papunta sa mataas na kahoy, kaya hindi tayo kakanan dun. Sa mataas na kahoy, dun sa shortcut. Ayan. So, pupunta na natin. Nandito nga pala ako sa aming barangay, sa Barangay Bagong Pook, Lipa City. Parte po siya ng, malapit po siya ng Banay-Banay. So, ang mataas na kahoy naman ay napakalapit din sa amin, boundary lang. Kaya pumasok sa akin yung booking ni ma'am na nagbook pa mula sa mataas na kahoy. So tara, samahan niyo ako, hatid natin si ma'am hanggang makarating siya doon sa kanyang pupuntahan sa may SM, sa may bus terminal. So kailangan maihatid natin si ma'am ng ligtas para wala tayong problema. Maging maingat lang tayo sa ating pagdadrive. Sa lahat ng mga kapwa ko riders, mga pangkas man yan o anong platform, ingat tayo lagi sa ating biyahe, lalo't pagka may pasahero tayo. Yan, isang paalala lang sa mga kapwa riders. Tsaka magbaon tayo lagi ng tubig sa sobrang init ng panahon, hindi natin masasabi. Baka bigla tayo manghina sa daan. Kaya kailangan lagi may baon tayong tubig. So ito na nga guys, malapit na tayo sa ating pick up point. Yan. Paalam natin na nasa pin location na tayo. Yan. So ayun na nga si ma'am, parang yun na nakita ko. Yun na nga. Yan si ma'am. I-pick upin na natin guys. Hatid na natin.
Vivian po.
Terminal po, ma'am. Po. Ah, okay. Sige po.
Ayun na nga guys, biyahe na kami ni ma'am. Medyo magandang panahon ngayon, hindi masyado mainit. Ayan o, tsaka medyo maluwag ang kalsada. Kaya masarap bumiyahe talaga sa umaga. Sana hindi masyadong traffic pagdating ng bayan. So, samahan nyo lang ako guys. Hatid natin si ma'am ng matiwasay.
Andito na nga kami sa bus terminal. Buti na lang wala masyadong traffic. Yan, nakarating kami dito ng maayos ni ma'am sa may kanyang pupuntahan. So, bababa na natin si ma'am. Sana mag-iingat po kayo ma'am sa inyong pupuntahan.
Okay, safe tayo nakarating.
Sa ulitin po, maraming salamat po.